Kasi para umasenso, yung really be successful, marami kang pagdadaanan. Ang road dyan hindi straight line, hindi pataas na straight. Merong mga baku-bako dyan, humps along the way. So, pag hindi malakas ang pananampalataya mo kay Lord at nagre-rely ka lang sa sarili mong lakas, galing at diskarte, you will end up frustrated, pagod. Magkakaroon ka ng frustration, tapos malulungkot ka pag nalugi ka. Hindi mo alam kung ano yung mga pwede mong pagdaanan na problema dyan at challenges. Pero kung malakas yung pananampalataya mo sa kay God, in times na magkakaroon ka ng challenges at problema, kumapit ka sa Kanya and know in your heart na hindi ka niya pababayaan. Basta ikaw, alam mo na yung intention mo, why you want to earn, why you want to succeed, hindi para magdamot, hindi para magyabang, hindi para gumanti sa mga nang-aapi sa'yo. You want to succeed because you want to be a blessing to others. Ayaw mo nang maging isa ka sa mga mahihirap na tao. Gusto mo nang umalis doon. So, alam mo yon na ang purpose mo at intention mo ay mabuti. Mananalig ka kay God na hindi ka niya pababayaan at kumikilos ka, nagtatrabaho ka. Yung work ethics mo, nandyan. Know in your heart na magiging successful ka kahit anong balakid ang madaanan mo, malalagpasan mo yan. Harapin mo lang yan with work and faith. Magtatagumpay ka.